Wow, good morning, good morning guys. Magandang magandang umaga. Ito na naman kami guys. Isda na naman kami ngayon. Kasama ko naman guys ang anak. Kasama ko naman guys yung anak ko. Sana makakahuli tayo ngayon guys. Kahapon pala guys, hindi tayo nakakalusong kahapon. Nagpaayos tayo kahapon guys sa service eh. Eh, medyo malayo kasi dito yung pinupuntahan namin guys eh. Kailangan talaga ng service eh. Ah, maglakad na tayo papuntang spot guys. Sana magpala, pagpalain tayong araw nito, mga makakahuli tayo. Eh, ang daming lamok guys ah. Daming lamok. Sana makakahuli tayo ngayon guys kasi hindi tayo nakakalusong kahapon. Eh guys, abang lang guys pag nakakarating kami sa ano, spot. Salamat guys. Oh guys, nandito na tayo sa spot. Guys oh, kaya sa dito sa harap na rin guys oh. Kung saan kami mag-intro.
Ramdam mo.
Sana makakahuli tayo dyan guys. Palain tayo makakarami. Eh, bago tayo lulusong guys, batiin ko muna kayo guys sa magandang umaga. Magandang umaga sa inyo guys. Sana sa mabuting kalagayan kayo. At huwag niyong pabayaan yung sarili niyo guys. Laging tatandaan guys na huwag niyong kalimutan na magdasal sa Diyos. O bago tayo lulusong guys, shout out ko muna yung mga subscriber ko dyan. Sa mga viewers po, shout out po. O sa lahat ng nagpi-fishing, shout out. Sa lahat ng mga angler, shout out po. O sa lahat ng maniniksay, shout out po. O sa lahat ng sumusuporta, shout out. Ay tapos naman tayo bumati guys. Umpisa na natin guys para magkaalam-alam ng araw nito na makahuli tayo. Eh guys, kay abang-abang lang guys, ay lulusong na kami sa tubig. Salamat guys. Ito na guys, umpisa na natin iglata guys. Sana makahuli tayo. Wala tayo makakarami ngayon guys. Sana makakarami guys. Abang na lang guys, pagka hinaltakan natin lambat. Salamat guys. Ito na guys, umpisa na natin kaltak yung lambat. Sana makakahuli tayo ngayon guys. Wala tayo makakarami.
Bangus oh. Ano?
May sumasabit na guys. May bangos na tayong masabit guys. Ah. Ah.
Ito guys, oh, bangus guys, oh. Oh, laki ng bangus mga sabit guys, oh. Oh. Ito guys, oh. Dito lang sa guys, oh. May isang kilo guys, oh. Bangus guys, oh. <laughs> Laki bangus guys. May isang kilo.
Video.
Ah, guys, ang bangus na tayo guys. Hindi na malulugi. Eh guys, eh, abang-abang lang guys, pagka kinapaya namin. Salamat guys. O ito na guys, umpisa na natin kapa. Naka isang bangus na tayo guys. Ito pa guys, oh. Meron pa rin na guys, oh. Oh. Big guys. Ah. Big big. Oh. Oh, wala guys, ah. Wala yung big guys. May suot pa yata dito guys, ah. Suot guys, ah. Ito. Ito ba ito? Ay, ito, ito, ito. Ito pa ito guys, ah. Ito guys, oh. Okay, isang bitbit na tayo guys. Isang bangus. Ito, ay, planggana guys. Ah, dito guys, baka meron pa rin eh. Oh, kapa-kapa ulit guys. Oh, ito guys, oh. Dagdagan ang huli natin guys. Isang bilis na tayo. Oh, sunod pa. Sana meron pa rito guys. Lundag-lundag kanina guys, yung malalaking huli guys eh. Hindi pa natin madali. Okay, eh, baka meron pa rin eh. Oh, kapa-kapa ulit guys. Oh, ito guys. Ah, lalaki ng flower hole guys, oh. Oh, flower hole guys eh. Sulit na guys, oh. Dalawa to sila. Ay, ito pa isa guys, oh. Kasawa yata to guys. Ah, kasawa ang flower hole. Pareho malalapad guys, ah. Ito isa guys, oh. Ay guys, eh, meron pa rin eh. Oh, kapa-kapa ulit guys. Oh, ito guys. Oh, isang tilapia na tayo guys. Sana masunod pa guys. Isang tilapia. Tanda na hindi ka pa guys, kaya nang isang tilapia na tayo. Sana mayroon pa guys. Oh, kapa pa. Ito guys. Dagdagan na tilapia natin guys, oh. Laki-laki na to guys.
Ito guys, oh. Ah, tilapia guys, nakadagdag na tayo. Ano ba yung bunganga nito? Dalawa yan guys, oh. Ah, ito pa guys, ah. Dalawa, magkasamahan guys, ah. Dalawang magkasamahan na tilapia. Uy, nakawala. Nako. Nakawala pa guys, ah. Nakawala guys. Ah, sayang guys, nakawala pa. Ay, dito guys, baka meron pa. Ito guys, dagdagan naman guys. Tilapia ulit. Ah, sana maka ay, dahil natin ka pa guys. Tatakas eh. Oh. Dandan ka pa, dandan ka pa. Guys, baka meron pa rin eh. Guys. Guys. Oh. Ang tilapia natin guys. Madalang. Ang dalang tilapia rito guys ah. Pero nakakahuli naman tayo guys. Ah. Ah. Ito rin. Ah, tilapia. Pero meron pa rin. Guys, guys. Oh, ito guys. Ito yung huli natin guys oh. Nakahuli naman tayo dito guys. Eh guys, abang-abang na lang guys sa pangalawang bagsak. Sana makakadagdag tayo guys. Salamat guys. Oh, ito na guys yung pangalawang bagsak natin. Pagbagsak natin yung pangalawang bagsak guys. Umpisa na natin kapa guys. Sana makakahuli tayo dito ng hipon guys. Eh guys, kapakapa na. Ito guys oh. Nakaisang hipon pa lang tayo guys. Madalang yung hipon na yan guys. Wala na kasi yung alat guys eh. Kaya yung hipon, bumabalik na sila sa ilog. Eh, tingnan naman natin ito guys kung mayroon mang hipon. O kapa guys. Ito naman. Ito naman guys oh. Hindi pa sila nakabalik sa ilog guys. Ay, natira pa sila.
Ah, ito guys, oh. Ah, kadalawa na tayo guys. Sana madagdagan pa. Yan ka na, hindi ka na makakawala pa. Eh, kapag dandahanin natin ka pa guys, kakatawin natin hipon. O, kapag uli guys. Ito guys, oh. Tilapia uli guys. Tilapia naman tayo guys. Sana mayroon pa dito guys. Oh, ito guys, good size na tilapia guys. Ah, ito guys, oh. Good size guys. Dali na tayo tilapia dito guys. Dagdagan naman tilapia natin. Dali natin kapa guys kasi nahuli natin tilapia. Oh, kapa-kapa uli guys. Guys. Oh, oh, eh, pa. Wala pa. Ah, wala pa guys ah. Oh guys, oh. Tilapia uli guys. Good size sa tilapia. Ah, saga. Ah, ay, ay. Ay, ay, ay. Ah. Tilapia natin guys. Ito pala huli natin guys, oh. Ah, sana ba sundan pa yan guys. Sana mayroon pa dito. Oh, kapa ito guys. Eh, hipon na naman guys. Oh. Eh, hipon guys, oh. Hipon. Ito guys. Nadali na naman tayo ng hipon. Ah. Sana mayroon pa dito guys. Oh, kapa-kapa ulit guys. Oh, ito guys, yung huli natin dito. Ilang piraso lang huli natin dito guys. Babagsak pa tayo ngayon guys. Sana makakadagdag tayo. Okay guys, salamat. Oh, ito na guys yung bali pa ngatlong bagsak natin guys. Ito guys, umpisa na natin kapa guys. Sana makahuli dito guys. Oh, kapa-kapa na guys. Oh, ito guys. Yung unang huli natin dito sa pangatlong bagsak natin. Okay guys, oh, nakaisang hipon na tayong malaki. Luno pa, luno pa yung nadali natin guys.
Nunong hipon. Sana masundan pa. Ah, sana mayroon pa yan dito guys. Ah, dandahanin natin kapa guys kasi malapit na magtikom yung pabato guys. Nahuhuli ng hipon. O, kapa-kapa uli guys para masundan ang hipon. O, ito na naman guys. Hipon na naman uli oh. Eh, dagdagan na hipon natin guys. Ah, kadami naman ulit tayo ng hipon. Dami ng hipon guys ah. Tatlong bagsak na tayo guys eh. Kunti pa lang dali natin hipon. Sana madagdagan pa yun ngayon dito guys. Sana na may, may madakot pa tayo din eh. Guys, baka meron pa rin eh. Oh, guys. Oh, ito lang huli natin guys oh. Kadagdag naman tayo dito guys ng hipon. Ilang piraso. Ah, abang-abang na lang guys kung babagsak pa kami uli. Salamat guys. Oh, ito na guys yung pang apat na bagsak natin guys. Sana makahuli dito, makadagdag tayo. Sana guys. Oh, ito guys. Oh. Kadali natin hipon dito guys. Ah, sana masundan pa to guys. Ah, sipin na natin guys para hindi na siya makawala. Ah, guys, baka mayroon pa. Dandahanin natin guys, nakakadak, nakahuli natin hipon. Sana masundan pa guys. Oh, kapa, kapa. Ah, ito guys. Oh. Dali tayong malaki hipon guys. Oh. Bulugan guys. Dali rin. Ah, ah, dyan ka. Para hindi ka makawala. Dali rin tayong mahilab-hilab na hipon guys ah. Ah. Sana mayroon pa rito guys. Ah, kahuli pa tayo dito. Oo, kapag pa guys. Para masundan. Ah, ito guys oh. Hipon na naman guys oh. Madali tayo hipon dito guys. Ah. Ah, hindi ko mailap ng hipon ngayon guys. Hmm. Ito pa guys oh. Hipon pa. Ah. Ay, ito guys oh. Magkatabi lang pala sila guys. Ah. Ah, katabi. Tingnan natin ito guys, baka mayroon pa.
Hmm, ay pa. Uy, nakalusot. Hmm, ito. Ito, nadali pa. Oh. Ha, nadali pa natin guys. Oh. Sa labas na natin na taklot guys, nadali pa natin. Hmm, nagka. Hey guys, kay pakita na kami ng huli namin. Nakahuli naman tayo ngayon guys. Yan. Uwi na kami ngayon guys. Mag-aanong oras na guys? Ay mag-aalas kwatro na. Pakita na namin yung huli namin lahat-lahat. Ito guys, nakaahon na kami rito. Eh, ibubuhos ng anak ko guys sa ano, planggana. Ayan guys, oh, binuhos ng anak ko guys. Andiyan na sa planggana guys, oh, ayan. Yan ang hipon natin guys. I-ano mo guys, ibuklat mo yung ano nak, yung fishnet natin para makita nila. Tanggalin mo yung talukbong mo. Tatakot ka sa lamok. <laughs> Dami kasing lamok kasi. <laughs> Tanggalin mo muna yung sombrero mo. Yan. Yan guys. Yan. Mm. Mga isang kilo yata yung hipon natin guys. Ayan ano natin guys. Oh, ito. Yan. Saka ito yung hipon natin guys. Oh, yan ang hipon natin guys. Isang kilo rin to guys. Yung hipon na yan. Ah. Malaki rin guys. Huli natin hipon. Salamat pa rin tayo guys. Ng araw nito nakakahuli pa rin tayo. Medyo madalang na ngayon guys yung ano eh. Yung hipon eh. Pero nakakahuli pa rin tayo. Salamat tayo sa Panginoon guys. Ang ganyang grasya binigay ng araw nito. O, pasalamat ulit ako guys sa suporta nyo, sa patuloy nyo suporta sa amin. O, hanggang dito lang yung video namin guys. Maraming salamat sa suporta. Salamat guys.